Isang matinding trahedya ang bumabalot ng bansang China. Malalakas na bagyo, di mapigilang pagbaha, at hindi pangkaraniwang yelong bumabagsak mula sa kalangitan. Tila isang matinding hagupit ng kalikasan. Ito ba ay bunga ng kapabayaan o isa na namang babala mula sa langit? Ano ang aral na dapat nating matutunan dito? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, kaya mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. Isang di inaasahang kalamidad ang bumabalot sa iba't ibang bahagi ng China. Hindi lang po basta ulan, kundi isang dambuhalang pagbaha ang sumalanta sa maraming lungsod. Mahigit sa 100,000 katao ang agarang inilikas sa isang araw pa lang. At ayon nga po sa mga eksperto, lalo pang lalala ang sitwasyon. Bukod po sa matinding baha, may bumabagsak pang naglalakihang yelo o tinatawag na hailstone. Mistulang bumabagsak ang galit ng kalangitan. Dagdag pa rito, ang biglaang pag-apaw ng mga dam at ilog na nagdulot ng pagguho ng mga bundok. Isang trahedya na tila hindi basta-basta lamang pangkaraniwang bagyo. Pero bakit nga ba nangyayari ito? Isa ba itong natural na sakuna o bunga ng matagal ng kapabayaan ng gobyerno at industriya sa China? Marami pong eksperto ang nagsasabing isa sa mga dahilan ng matinding pagbaha ay ang walang habas na pagsira sa kalikasan. Ang China ay kilala bilang isang pinakamalaking polluters sa buong mundo. Mula sa napakaraming pabrika na nagbubuga ng makapal na usok hanggang sa sobrang daming sasakyan na patuloy na nagpaparumi sa hangin. Ayon nga po sa mga pag-aaral, ang patuloy na polusyon sa China ay nagdudulot ng climate change dahil kung bakit lalong lumalala ang mga natural na sakuna ay nang dahil sa kanilang kagagawan. Noong 2024, inuulat ng CNN ng ilang yelo sa Qilian Mountain ay halos hindi na maisalba. Kapag natutunaw ang mga glacier, mas maraming tubig ang napupunta sa ulap, dahilan upang bumagsak ang malakas na pag-ulan. Hindi na ito ordinaryong ulan, ito ay ulan na dala ng kapabayaan. Hindi lang po polusyon ang problema. Isa sa matinding isyu ay ang biglaang pag-unlad ng mga lungsod sa China. Sa sobrang bilis ng urbanisasyon, maraming ilog at lawa ang tinabunan upang gawing mga gusali at kalsada. Ang resulta, wala nang natural na daluyan ng tubig, kaya't mabilis bumaha ang mga lungsod.
Dagdag pa rito, ayon sa Japan Times, ang ilang bahagi ng China ay unti-unti nang lumulubog sa lupa. Ang Beijing mismo ay isa sa mga pinakamabilis lumubog na lungsod sa mundo. Ang dahilan? Walang habas na paggamit ng likas na yaman, pagkuha ng tubig sa ilalim ng lupa, pagmimina, at sobrang bigat na mga gusaling itinatayo sa reclamation land. Ngunit bakit nga ba hindi ito natutugunan agad? Ayon nga sa mga ulat, mas inuuna ng gobyerno ng China ang industrialisasyon kaysa sa kalikasan. Sa halip na solusyonan ang lumalalang polusyon, mas pinipili nilang palakasin ang kanilang ekonomiya kahit pa magdulot ito ng matinding sakuna sa hinaharap. Maging ang Transparency International ay nagulat na isa ang China sa may matinding problema sa korupsyon. Hindi ito bago. Mula sa mga lider ng Communist Party hanggang sa lokal na opisyal, marami ang mas inuuna ang kanilang bulsa kaysa sa kapakanan ng mamamayan. Kung ating susuriin, tila isang malaking karma ang nangyayari sa China. Matagal nilang inaabuso ang kalikasan at ngayon sila mismo ang nakakaranas ng matinding parusa. Isang matinding babala hindi lamang sa kanila kundi sa buong mundo, lalo na sa mga bansang hindi iniingatan ang kalikasan. Maliwanag po ito na sinasabi sa Biblia, Galatians chapter 6 verse 7, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring paglaruan. Kung ano ang inihasik ng isang tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang bansang China ay naghasik ng polusyon, pang-aabuso sa kalikasan at kapabayaan. Ngayon, ano ang kanilang inaani? Hindi lamang pagbaha, kundi takot, pangamba at pagkawasak. Kaya mga ka-curious, ito ay isang paalala na dapat tayong maging maingat sa ating mga desisyon bilang isang bansa at bilang individual. Ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi isang responsibilidad ng iilan lamang, kundi lahat ng tao. Ano sa tingin niyo po? Ano sa tingin niyo po? Masusolusyonan pa kaya ang problema ngayon sa China? O magpapatuloy na nga bang lulubog ang kanilang mga lungsod bilang parusa ng kalikasan? I-comment niyo po sa ibaba at pag-uusapan po natin yan. Ka-Curious, nakita po natin ang sunod-sunod na trahedya na tumama sa China. Malalakas na pagbaha, bagyo, at iba pang kalamidad na tila bang parusa ng kalikasan. Ngunit ito ba'y aksidente lamang o may mas malalim itong kahulugan? May mensahe ba ang Diyos sa mga pangyayaring ito? At ngayon nga po ay tatalakayin natin ito sa liwanag ng Biblia, sa pananaw ng ating pananampalataya at sa espiritual na digmaan. Anong itinuturo ng kasaysayan? Ano ang koneksyon nito sa propesiya? At higit sa lahat, anong dapat nating gawin bilang mga mananampalataya?
Hindi po maikakaila na ang kasalukuyang mga pangyayari sa China ay tila bang mga palatandaan ng matitinding kapahamakan. Sa ating pananampalataya, naniniwala po tayo na ang Diyos ay makatarungan at makapangyarihan. Bagamat hindi po natin masasabi na ang lahat ng sakuna ay parusa, may mga pagkakataon po sa Biblia na ginagamit ng Diyos ang kalikasan upang gisingin ang mga tao mula sa kanilang kasalanan. Sinasabi nga po in Genesis chapter 6 verse 17, sinasabi ng Diyos kay Noe, "At narito, ako'y magpapadala ng isang baha ng tubig sa ibabaw ng lupa upang lipulin ang lahat ng laman na may hininga ng buhay sa silong ng langit. Lahat ng nasa lupa ay mamamatay." Noong panahon nga ni Noe, lumaganap ang kasamaan sa mundo. Ang Diyos sa kanyang hustisya nagpadala ng baha upang linisin ang mundo. Kung titingnan po natin ang China, makikita natin ang isang bansa na lumayo sa Diyos, isang bansang kumikilos laban sa pananampalataya. Mula sa pag-uusig ng mga Kristiyano hanggang sa pagsira sa kalikasan para sa kanilang sariling kapakanan. Ang mga trahedya pong ito ay paalala sa kanila. Kung titingnan po natin, ang mga trahedya bang ito ay paalala sa kanila na hindi nila kayang kontrolin ang lahat? Sinasabi nga po sa Nahum chapter 1 verse 3, ang Panginoon ay banayad sa pagkagalit at dakila sa kapangyarihan, at walang pagsalang parurusahan ang masama. Ang Panginoon ay may daan sa ipo-ipo at sa bagyo, at ang mga ulap ay alabok ng kanyang mga paa. Kung ang isang bansa ay patuloy na lumalabag sa batas ng Diyos at inaabuso ang kanyang nilikha, hindi ba't makatarungan lamang na makaranas ito ng epekto ng kanilang mga gawain? Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maaring hinahayaan ng Diyos ang mga ganitong trahedya sa China ay ang matinding pag-uusig ng gobyerno nito sa mga Kristiyano. Sa loob ng maraming taon, ipinagbabawal ng Partido Communist ng China ang malayang pagsamba, sinara ang mga simbahan at inaresto ang mga mananampalataya. Sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 10, pinagpala ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Ang pag-uusig sa simbahan ay hindi bagong bagay, ngunit lagi itong may kaukulang hustisya mula sa Diyos. Hindi maaaring magtagumpay ang isang bansa na sadyang inuusig ang kanyang mga hinirang. Sinasabi nga sa Biblia, Galatia chapter 6 verse 7, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring tuyain, sapagkat anumang inihahasik ng isang tao, iyon din ang kanyang aanihin.
Sa matagal na panahon, inihasik ng gobyerno ng Chino ang kawalang katarungan at pang-aapi sa kanilang sariling mga mamamayan. Ngayon, tila ba inaani na nila ang kanilang itinanim sa anyo ng pagbaha, pandemya, pagbagsak ng ekonomiya at iba pang sakuna. Kaya bilang mga Kristiyano, alam natin na ang ating tunay na laban ay hindi lamang laban sa tao kundi laban sa puwersa ng kasamaan. Sinasabi nga sa Ephesians chapter 6 verse 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa pamunuan, laban sa kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadiliman sa sanlibutang ito, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa kaitaasan. Ang China sa loob po ng maraming dekada ay naging pugad ng materialismo, ateismo at komunismo, mga ideolohiyang salungat sa pananampalataya. Kung iisipin po natin, maaring ito'y bahagi ng isang mas malaking espiritual na digmaan. Ginagamit ng kaaway ang mga makapangyarihang bansa upang palaganapin ang kawalang pananampalataya at pagsuway sa Diyos. Subalit, alam nating hindi nagtatagal ang kasamaan. Lahat ng kaharian na lumalaban sa Diyos ay bumabagsak, tulad ng nangyari sa Babylonia, sa Roma at iba pang makapangyarihang imperyo, may hangganan ang kapangyarihan ng tao. Sinasabi nga sa Daniel chapter 2 verse 21, kaniyang binabago ang mga panahon at mga kapanahunan. Kaniyang inialis ang mga hari at naglalagay ng mga hari. Kaniyang ibinibigay ang mga karunungan sa marurunong at kaalaman sa nagsisikilala ng unawa. Sa gitna nga po ng mga pangyayaring ito, hindi tayo dapat maging bulag o manahimik. Bilang mga Kristiyano, tinatawag po tayong maging ilaw ng sanlibutan. Matthew chapter 5 verse 14. Hindi po natin kailangang matakot. Bagkus ay dapat tayong maging matatag sa pananalangin at pagpapalaganap ng katotohanan. Narito po ang ilang mga hakbang na ating maaaring gawin. Una, manalangin para sa China. Hindi po natin kaaway ang mga mamamayan ng China. Sila rin ay mga anak ng Diyos na nangangailangan ng kaligtasan. Ipagdasal po natin na magising sila sa katotohanan at makilala ang Panginoon. Pangalawa, maging mapagmasid. Huwag po tayong maging bulag sa mga nangyayari sa mundo. Basahin po natin ang mga palatandaan ng panahon at ihanda ang ating sarili. Pangatlo, ipahayag ang mabuting balita. Sa pamamagitan ng social media at iba pang platform, ipalaganap natin ang mensahe ng Diyos upang gisingin ang mga tao sa katotohanan. Kaya mga ka-curious, ang mga trahedya pong ito ay hindi lamang simpleng natural disasters. Ito ay isang wake-up call hindi lamang po sa China kundi sa buong mundo.
Pinapaalalahanan po tayo ng Diyos na walang sinumang makakatakas sa kanyang hustisya. Ngunit may pag-asa. Sa pamamagitan po ng pagbabalik loob, pananalangin at pagsunod sa kalooban ng Diyos, may pagkakataon pang magbago ang sinuman. Kaya kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please like and share. Ibahagi po natin ito sa ating mga kakilala nang sa gayon ay sila din mismo ay makatanggap ng katotohanan mula sa ating Panginoon. God bless po sa ating lahat.